Samantala sa pagpapatuloy pa rin ng palatuntunang C M N Pilipinas, pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng D Z J O, ang Spirit F M, C M N, Baler, Aurora.
C M N Live, Live Nationwide. Nationwide.
George Balbero, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mag-iisang linggo nang pinaghahanap ng mga otoridad ang dalawang mangisdang nawawala sa bayan ng Dingalan sa Aurora. Ang mga mangisda ay sina Carlito Peña, kuwarenta y nuwebe anyos, at Christopher Romero, trenta y dos anyos, na kapwa mga taga-barangay Paltik sa Dingalan. Kwento ni Darwin Peña, kapatid ng isa sa mga biktima, na nawala pa naman o wala pa naman daw abiso ng sama ng panahon nang lumaot ang mga ito bandang alas singko ng hapon noong Huwebes, lulan ng kulay asul na, motor, na bangkang de motor.
Umalis po sila rito ng ano, ng Huwebes ng alas singko, sabi sa tabing dagat mismo, alas singko, alas singko sa Daungan.
Mm-hmm.
Tapos, dalawa lang sila. O, di nag-ano sila, naiwan sa parting Giga, sa Katanikihan. Meron naman napagkwento, napagkwento na talagang kasama silang lumiwas, nakita sila mismo. Ngayon, ngayon, medyo magkakasama nga sila. Ang kwento, nagpalit daw ng angkla ng dalawa. Pero may ilaw. Wala naman signal na ano. Bakit ako nagpag-anod-anod? Wala signal naman, parang may problema sila. O di hindi raw inano ng mga kasama ng ano. O nakasabay nila sa pamimiwas.
Mm-hmm.
O ganun ang kwento ng pagkawala nila.
Dahil sa nagpapatuloy na paghahanap ng pamilya sa mga nawawalang mangisda, ay nagpapatuloy din ang kanilang panawagan.
Ako po si Darwin Peña, taga Dingalan po, Paltik Dingalan Aurora. Nananawagan sa mga nakakakita sa dalawang mangingisda na kulay asul ang bangka, Saipro ang pangalan. Ngayon, yung pagkakilalan po ng dalawa, naka-t-shirt ng itim. Sa baybayin po ito ng Aurora side. Kung sakali man, hanggang Baler, Casiguran, mga right side naman po, papuntang po yung area. Ganun po lang.
Description po ng papun- ang kanilang papupunta ko sakali mang sila ay napadpad.
Ang uh, naging uh, pahayag at uh, tinig ng uh, pamilya ng isa sa mga nawawalang uh, mangingisda. Naipagbigay na rin daw sa mga otoridad ang insidente kaya nagpapatuloy ang search and rescue operation sa mga nawawalang uh, mangingisda. Mula rito sa D Z J O, Spirit F M, C M N Baler Aurora, ako si George Balbero, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, George Balbero, live and direct mula po naman sa Spirit F M, C M N Baler, Aurora. Sa karag-